Hi guys, so nandito tayo sa Muadto Mall. Ito po ay nandito sa Duljo, sa Panglao. Ito po yung Muadto Mall pero wala siyang supermarket dito. Ito po ay nasa tabi ng beach. Ayan po yung beach doon. So maraming restaurant. Napakaganda po ng mall na ito. Karamihan po dito is mga ano lang, tawag nito? Restaurant. Meron siyang mga store ng mga damitan. So para kang nasa ibang bansa kapag nandito ka sa ano na to, sa mall na ito. Ayan. Ayun naman yung beach. Makikita natin yung beach. White sand beach din to dito. Ito po is nandito sa ibang part ng Panglao. Ibang part siya ng Alona. Pero ang ano dito, medyo mahal lang talaga dito. Mahal, mahal yung place. Ayan, pero mayroon siyang restaurant dito. Ayan, Gilligan's Restaurant. Ayan, medyo mura-mura lang po dyan. Hindi ganun kamahal. So, ayan yung beach. Ang ganda ng ano ngayon ah. Tahimik na tahimik yung beach ngayon oh. Tingnan nyo. Parang walang ano, walang kaalon-alon. Ay. Ayan. Ayan guys oh. Ayan. Ang ganda dito. Pakita ko sa inyo yung beach. Tayo sa beach. Yan. Yan, oh, white sand. Yan, white sand. So, ayan. Ito yung Muadto Mall sa Duljo. Yan. Ayan. Yan, baba tayo. Yan.